Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa ating lahat. <clears throat> Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading, nagpaalaga, bumili ng bracelet, bracelet all in, love and money and protections sa mga may mga problema. Kung hindi kayang magpaalaga, pwede po natin gamitin ang bracelet na yon. Hindi lang po isa yon, marami po yung trabaho. Yung mga oils natin, yung pang-spray natin, available po yan. Yung money, love and harmony, and money oil, meron po tayong lahat. Kompleto po yan mga madam ko, mga boss ko. Okay? So, maraming salamat po sa mga nag-avail. Sa mga bagong subscriber po dito, uh, mag-message lang po kayo sa ating account. Kailangan po dumaan sa reading muna bago tayo, ano bang tawag dito, bago kayo matulungan. Okay? So, meron tayong, oh, sige. Three, okay. Yung problema niya sa financial, problema niya sa, sa lahat ng bagay, or hindi ko alam kung hindi close ng family mo or ikaw ang hindi close ng family niya, mukhang matatapos naman to. Parang kung dati hindi ka niya pinaglaban sa family niya or sa kaibigan, pwede rin po. Basta po ito ay kasama, okay? Kumbaga, matatapos na yung kinakatakutan ninyo. Okay? So, may paalis, may travel, may travel akong nakikita, may movement. Um, siguro dahil sa business din, kaperahan. Okay? May nakikita din tayo rito na parang um, meron sa side na, sa side niya ng hindi ko alam kung tatay, nanay. Possible din kasi kahit energy ng lalaki dito, pwede mag-twist din sa babae. Okay? Meron siyang wino-worry or nagwo-worry sa kanya. Okay? Um, maaaring family, kaibigan, pwede rin po. So, yan ang energy ng person mo. Wala siyang ibang hangad kundi maging okay. Meron nata siyang lalakarin at matutuloy naman po ito.
Mm-hmm. Okay. Babawi siya. Okay. Ingat sa mga ano ha, baka mabuntis. Baka may mabuntis, may fertile, or possible yung person mo. Sorry sa mga iba ha. Baka iniisip nyo nakikipag-sex yung person ninyo. So, huwag nyo i-manifest yan. Nako, um, mahirap po yung mag-isip tayo ng negative tapos para na tayong nagwi-wish. Okay, naintindihan? Para na tayong nagwi-wish, mga mahal ko. Kaya ingat-ingat sa mga sinasabi ninyo. Okay, dito naman mukhang maring ikaw to ang mabubuntis. Kung yung iba sa inyo, to be honest, parang gusto kanyang, uh, magkaroon ng family. Kung hindi po ito buntis, pwede rin po na mag-grow yung ipon ninyong dalawa. Aangat, promotion, nakakapera ka, nakakapera din po siya. Okay? So, ibig sabihin, fair enough. May blessings paparating for both of you. Okay? So, pwede rin yung iba sa inyo, meron kang ka-connections na malaking tao, um, kakilala, may pera, okay, may, may kakayanan, pwede rin yung afam ninyo, kung hindi nyo po ito afam, maaaring kaibigan na tinuturing ninyo, pero tumutulong sa inyo. Okay? Tumutulong po ito sa inyo. Uh, masyado siyang overthink, ano? Marami siyang oh, plano. Na, na ano rin siya, ano man tawag dito, parang natitense sa mga ginagawa niya. May mga bagay na, may mga bagay na parang hindi niya alam pagdesisyon. Na-excite siya eh. Okay? So, uh, which is, yun ang gusto niyang baguhin. Hindi po como may death dyan, ay death na yan. Hindi po ganun. Okay? Yun ang gusto niyang bagay na baguhin na siguro problemado siya. Okay. Meron taong nagkakagusto sa person mo? Meron. Gustong-gusto siya. So, itong tao na ito ay gusto talaga siyang maagaw. Gusto siyang maagaw. Kung hindi po ito third party, possible ikaw ang third party. Um, talagang gumagawa ng way ang tao na ito. Ini-spell niya yung person mo. Sorry ha, yun ang reading ninyo. Okay? So, gumagawa siya ng paraan. Siyempre, involved yung pera. Natatakot siya na baka may perang mawala sa kanya, maibigay sa inyong lahat. Okay? So, yun ang ano. Okay.
Oh, okay. Kung mga ilang buwan or maybe <clears throat> napansin ninyo sa person nyo na parang hindi siya okay or parang hindi yung energy na hindi ganun ka, hindi siya gaga-, kaganong nagbibigay ng attention sa'yo, magbabago itong buwan na ito, itong bagong, ah, kap-, ah, itong March na to, okay? Maybe tomorrow to mangyayari, may kaperahan paparating sa kanya, meron siyang inaantay at matutuwa naman siya. Okay? Siguro meron siyang inaayos na bahay, lupa, ah, ano to eh, manif- manifestations or plano, magtatagumpay daw po siya. But, yung iba sa inyo, under the spell yung person, parang gusto talaga siyang maagaw ng third party. Okay? So, syempre, kung ayaw nyo maagaw yung person ninyo, eh, lakas-lakasan ninyo yung loob ninyo. Diba? Lakasan nyo lang at maniwala lang kayo na may pag-asa kayong lahat. Gustong may umagaw sa person ninyo, eh, lumaban kayo. Pero yung lumaban, hindi yung pagiging unprofessional. Kung gusto nyong tulungan ninyo, paggamot ninyo yung person ninyo, pero sa tamang way, kung gusto nyong matulungan ko kayo, pwede naman po. Pero kailangan dumaan kayo sa reading. Okay? Congratul-, congratulations po pala sa aking mga client. Ah, hindi lang ako laging nagpo-post, pero congrats sa mga client ko nakabili ng sasakyan, nakabili ng isang ektaryang lupa, tatlo po sila. Um, yes, nagpa-spell po sila. Nagpatulong sa akin. Money and Love and Protections ang spell natin na yon. Iba kasi ang spell, ah, sa atin Tagalog is paalaga ang tawag namin doon. So kung nagpapaalaga kayo sa business ninyo, may pera kayo, gusto nyong lumago, pwede namin kayong tulungan. So, but kung yung person ninyo sa love, pwede naman po. But, ah, sinasabi ko, kung kaya ninyong magpaalaga. Pero kung hindi, meron tayong oils. Napaka, pero huwag niyong isipin na baka mura lang, mahina yung ano niya. To be honest, marami pa rin silang natutulungan kahit mga oil lang yan o ano, pag wala kayong budget. Okay? Pero pag may budget kayo, try niyo yung bracelet, try niyo yung paalaga. Okay? Pero, in-, pero, ah, honest ako, transparent ako. Meron tayong mga oil dito. Transparent akong tao na, ano bang tawag dito?
Hindi pa rin ako Diyos. Tao pa rin ako, mga bossing ko, mga madam ko, okay? Mga mahal ko, tao pa rin ako, hindi ako Diyos. So, ibig sabihin, ang lahat ng ginagawa ko to, ang magdesisyon ay Diyos pa rin. But I do my best para matulungan ang mga kliyente ko. Maraming maraming salamat sa mga anghel sa kalangitan. Ang laki-laki ng tiwala sa akin. Binigyan ako ng gift ng ganito para makatulong sa mga taong mahal ko. Pag maganda ang attentions ninyo, talagang tutulungan ko kayo. Okay? Ayoko ng maarte, ayoko ng madaldal, ayoko ng mayabang. Kapag nag-alala ka sa pera mo, eh wag mo na akong kausapin. Kasi dito, yung willing lang talagang tulungan ko. Okay? So, kung nag-alinlangan kayo, huwag kayong tumuloy. Kahit magpa-reading, huwag kayong magpa-reading. Pero sa mga taong gusto talaga ng tulong ko, kailangan dumaan muna tayo sa reading. Doon natin sasalain kung kailangan mo ba ng ano, maybe oil, bracelet, or paalaga. Pag malalang problema, kailangan magpaalaga. Okay? Hindi po lahat ng lumalapit sa akin ay kailangan ng paalaga. Hindi naman po. Depende sa problema nila. Minsan nakikita ko, kaya lang yan ng oil, kaya rin yan ng bracelet. Minsan nga, rinireject ko pa ang iba, hindi ko tinatanggap. Totoo yan, okay? So, dumako tayo sa inyong reading. Totoo yan, dinig yan ng mga kasama ko sa bahay dito na rinireject ko talaga yung iba. Mas gusto ko unahin ninyong sarili ninyo, okay? Yung willing lang talaga dito, yung wala tayong problema both side. Okay, ah, uh, meron ka atang planong siguro ano ngayon, March, ah, uh, Maan, pakipunit ngayong February. Ah, uh, March one, Friday. So, pwede kayo maglabas ng pera ngayon, makipag-date, makipag-sex, pwedeng pwede. Okay? Mm-hmm. Saturday, wag, bawal magpukpok ng bahay. Bawal kayong, yung mag-start ng construction, wag kayong mag-umpisa sa one. Okay? Sa mga gustong may calendar na katulad kong ginawa ko to, para pag-guide sa inyo anong gagawin ninyo, meron po tayo. Saturday, pwede kayong magbayad ng bills, magbayad ng utang. Baka po may utang magbabayad sa inyo, pwedeng pwede. Maglabas ng pera, magpasok ng pera, pwedeng pwede. Magbigay daw kayo ng abuloy bukas, Saturday. Bawal mag-travel, bawal makipag-sex, makipag-date bukas. Naintindihan? Kung may lakad kayo Saturday, ipagpaliban muna. Okay? So, yan, yan ang ano natin.
So, may lakad to. Ipagpaliban mo muna kung meron kayong lakad. Tsaka na. Oh. Mm. Okay. Okay. Alam mo, maswerte ka pa rin, ano? Ikaw yung hinahabol ng swerte ngayon. Oo. Hinahabol ka ng isang, siguro, yung iba sa inyo, single, makakakilala ka daw ng tamang lalaki at makakatulong sa'yo. Mm-mm. So, kung asawa mo ito, possible yung mag-i-increase talaga ang inyong, um, pera, kaperahan. And masaya po akong ibalita sa inyo, may anak po kayong yayaman. Okay? May paalis talaga, no? Um, wow! May paparating na swerte talaga sa'yo. Kung hangad mo, kung nangarap ka ng isang bahay lupa, makukuha mo daw yan. Ang swerte naman siguro may binabayaran ka ngayon lupa, ma-, ma-, mapipaid mo daw yan, mag-grow ang ipon mo, may swerte bukas, pwedeng ito, oh my God, ang ganda ng inyong, um, readings, okay? Uh, approval sa loan, on the way na po yan, makukuha mo na. Approval sa kahit saan, sasakyan, bahay, housing loan, any kind na gagawin mo, mag-approve na po yan, okay? So, ang ganda, ang bawat cards ninyo, mag-grow ka, alam mo. Kung sa tingin mo yung last month pinapahirapan ka, well, this month is babawi ka. Okay? Mag-uumpisa itong, itong week na ito. Mag-ingat lang kayo ha, mga madam ko, mga bas, mga boss ko. So, may isang taong mag-aabot sa'yo or kung magpapadala po kayo ng remittance ng mga kaperahan ninyo. Um, ngayon, March one, Friday, pwede po magdo-double blessings po yan hanggang bukas. Kung halimbawa may lakad ka, magpapadala ka ng pera sa remittance, walang problema po yun kasi sinabi ko bawal mag-travel ang Saturday. Travel po sa mga walang kwentang bagay. Halimbawa, wala, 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 trip mo lang pumunta ng mall, wala namang gagawin. Trip mo lang pumunta sa ibang tao. Dapat may purposes po kayo. Okay? Well, kung ang lakad mo bukas, meron kang gagawin, maghulog ng pera, et cetera o any kind, positive po yan. Double blessings tomorrow at Saturday. Good luck sa inyo. Magbigay daw kayo ng blessings kahit one hundred twenty, double times ten, times ten fold pa inyo, sa inyo pabalik. Amin. Okay? So mag, magdasal po kayo lagi. Thank you. Maraming maraming salamat sa lahat, lahat po. Okay? So ingat po kayo mga madam ko. Kung gusto nyo pong magpa-reading, magpaalaga sa akin, ito po ang aking Facebook account. Kailangan po dumaan sa reading agad. Bawal pong tumawag, bawal mag-message sa aking number. Kaya po yan linagay ko dyan para alam ninyo kung ano yung account number ko. Account ko. Okay? February four po yan di, uh, in-upload. Makikita nyo po yan. nine hundred, nine hundred forty-nine po ang profile. So, ito po yung kanyang cover. June four, twenty twenty-three, five hundred four po. Okay, mga madam ko and bossing. Okay, ingat po kayo and maraming salamat. Meron akong babasahin sa inyo. And masaya po talaga ako. Actually, tatlo sila nakabili ng ganito. Nakabili po kami ng lupa, ma'am, na one hectare sa Pangasinan ni mother ko. Nasa one point five po, bali hati kami. Yung presyo po. Tas tumaas po ang sahod ko sa work. Alam mo ba yung lupa, ma'am? Yan po ang pangarap ng tatay ko at nang sama-sama kaming magkakapatid sa lupa. Ngayon natupad na ang masasabi ko pong sobrang nakangiti ang tatay ko sa langit. Okay? So at saka po yung kinakasama ko, ma'am, yung kanya na may issue sa ka-, kanyang history na hindi niya ma-resolve po, mir-, miracle na natapos na din, ma'am. Pati ang partner ko, ma'am, super lakas talaga. Ibig sabihin, natulungan po natin sila. Ito naman po ang isa. Ma'am, nakakatuwa po yung post mo na may isang client. Ako din po, hindi magpapatalo. Maraming maraming salamat, ma'am. Ang pangarap kong bahay lupa ay nabili ko. Worth it po magpaalaga sa iyo, ma'am. Pinagmamalaki kitang, pinagyayabang kita sa pamilya ko, ma'am. Nag-iipon lang ako ng konti, ma'am. Gusto ko pong ipaalaga ang mga kapatid ko sa iyo. Napaka one hundred percent legit po kayo, ma'am, pagdating sa mga ganitong bagay. Sana po ay hindi po kayo magsawang tumulong sa amin. Maraming salamat, ma'am. Ito naman ay, ma'am, maraming salamat po. Sa wakas po, sa dami na po ng napuntahan kong tulong para magbigay ang, ang ex ko para sa aming mga anak. Nakapag-abot na po, ma'am. Katunayan po ay nakapundar po ako ng sasakyan. Cash po, ma'am. Maraming maraming salamat. At napaka Hiwaga nyo talaga, ma'am. Napapansin ko ang ex ko ay gustong bumalik sa akin. Okay? So maraming maraming salamat po sa lahat na nagtitiwala talaga sa atin. Ano, yung mga kliyente ko, nagdadala pa ng uh, kakilala nila na gusto kong tulong, gusto nilang tulungan. Okay? So, yung iba naman, nagpamamani spell, nag-love spell, protections, lahat naman yon. Okay? Basta magpaalaga po kayo. Ingat po kayo and maraming maraming salamat po mga madam ko. Bye-bye.